Sa ngayon dito sa tabi. Kaya itong hirap nito sa ating bagong gawin na damyo dahil lumalapit itong lantsa na pagkakabitan. Kaya maaari kailangan hindi siya pwedeng i-fix kasi kailangan naglalaro siya dahil pag hindi siya andun sila oh, yan. So inanap pa natin kung lalakuan. <laughs> Aray. Itong director.
Meron, ayan, may, may welding machine naman. Ayun oh.
Hmm.
Ito yung ano niya.
<laughs> Para <laughs> hindi hindi mo nakasakit, tumumba lang yung balik mo, balik mo, balik mo, baka mo dun ulit, baka mo ulit. Baka mo ulit. Yun na. Ah. Hinakot pa namin tubo na to. Para dinala namin dyan sa tabing ilog. Ayan. Uh, hirap. Hindi kami makagawa guys, maambon. Maulan mga kapinay. Uh, Tapos na, mahirap pagkasakit yan. <laughs> Wala tayo pambili ng gamot natin.
Ano, kalakalaki ng ano, naitayo na namin yung poste. Hindi lang namin nabidyohan kanina. Ayan, na-welding na namin. So, marami pa tayong gagawin. Ayan, nakabalandra na yung ano natin dito. Sayang. So, tago-tago muna tayo dahil patuloy itong angin nating ulan. Ah, ayan ang ating ano, kaibigan. <laughs> So, ano kayang meron dito? Subukan natin gagamitan natin ito mga Pinoy ng mic natin, oh. Dahil maingay yung yero pag pumapatak yung ulan eh. Ito siya, oh. Ito yung mic natin. So, ito yung ginagamit ko pag nagla-live. Uh, hindi pa naman ako nagla-live stream. Pero subukan ko lang to. Na, ayan siya, oh. Meron siyang nakabalot na, na nakaimulmul. Dahil ito talaga yung design niya. Ayan, ito yung adapter niya sa salpak sa cellphone. Subukan natin. Kabitan siya. Para hindi tayo marinig yung ito natin eh. Baba. Ayan. Subukan natin ito kabit. Ayan. Uh, dito. Ayan mga Pinoy, nakakabit na natin yung mic. Hello, mic this. Ha? Kaya nga, yung pinaka ano niya dyan eh. Flood control din to dati. So, tago-tago muna kami dito mga Kapinoy dahil uh, umuulan. Hindi kami makagawa. Malakas yung ground. So, nandito kami ngayon sa sulok kung saan may bintana sa likod ko. Maya-maya may sumisilip dyan eh. Hindi ko alam kung sino ba talaga. Ayan o.
Ah, may taong ano sa loob no, sumisilip. Bahay yan ng ano, haunted house. Ayan. Matagal na wala nakatira dyan guys, na-stroke yun.
Bahay ng mga ano yan, bahay.
Na-stroke daw dating nakatulog dyan, na-stroke.
Dagdagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayaning mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo.
Kaya dito kami nga nags nagsisilong kami dito sa lugar na to. So alam niyo ba kung ano to, masyadong ano, ipakita ko sa inyo mga Pinoy, ayan o. Oh. Ayan, nakakatakot yung area na to, pump, pump room yata to, ano, pump station.
Pump station yan.
So medyo maulan-ulan talaga. Ito yung lugar namin kung saan na uh, yan. Mga matutuluan tayo dito.
Yung mga bomba ng mga nakaraang panahon, no? Mga hindi sumabog.
So yan guys, yung area kung makikita nyo. Dati malinis yan at nakapatag ng mga lupa dyan. Ngayon, naging talahib na siya ulit. Kung anong kapal ng mga damo yan mga Kapinoy, ganon din ang kakapal ng <laughs> ganon kami mga Kapinoy, nagsisilo ng mga katuwaan lamang kami dito.
Oo.
Habang hindi kami makagawa dahil ano talaga, tumutulo ba? So, gusto mag-TikTok na lang ako rito eh.
Mag-TikTok na lang kaya tayo.
Ayun guys, yan ang papatungan namin no, ng plate na aluminum. So, medyo maambon lang kaya medyo nagsilong muna kami. Oh, makikita nyo naman, umuulan. Mahirap magkasakit sa panahon ngayon mga Kapinoy. Ayan. Patuloy lang. Nandito kami ngayon sa lilim. Dahil uh, hello mga kabayan, mga kabayan, magandang umaga sa inyo lahat. At dito naman kami muli para pagpatuloy ang aming ginagawang gangway, tulay sa ating lantsa. Ngayon ay gagawin na namin ngayon at pagtibayan na namin. Kaso lang malayo ang lantsa, ipapausog po namin papunta rito dahil tinangayatan ng agos ng alon. Kaya medyo lumayo ngayon. So ang sukat namin ito ay twenty feet. Ngayon baka umabot ng thirty feet ang nilayo niya. Kaya itong gagawin namin ngayon, hintayin namin ng escape para magbigay ng magtulak nito pabalik dito sa tabi. Pakahirap pag ganito mga kababayan na malayo yung ating trabaho sa tabing dagat. So, patuloy nyo lang mga kababayan, subaybayan nating video at nandito kami upang sundan ito.
Sorry ka ba, nadulas ako, dulas, malumot. Guys, mamaya naman ulit. Eh, eh, nakakapagod. So yan mga Kapinoy, makikita nyo, gumawa kami ng panibagong staging. Ayan siya, magagawa kami ng staging para isampa namin doon yung gagamitin namin na papatungan ng ating dam yun, no? Gang, gangway. So, hindi kami makapagawa doon dahil mala, ano, malayo. Ina, tinangay ng alon yung low tide. Hindi makaakyat yung ano, masyadong malayo siya, kaya hindi kaya itulak nating skip dahil nabahura siya. So kailangan pa mamayang gabi at ito maiwan muna namin itong project na ito. Baka next na kami makapunta rito or mga sa Sunday yata, no? So kailangan namin itong covered tong baka makuryente tayo.
Tama na, baka magdikit.
May tubig pa. Paki ano na ra, three minutes na. O kahit five minutes na pala para is.